Hi guys, good afternoon. <laughs> Kain ulit tayo ng tanghalian. Nagluto ako ng paksiw sa tawsi na tilapia. <laughs> Medyo maalat ng konti. Ah! Ang ating ulam ay tilapia. Paksiw na tilapia, guys. Nilagyan ko ng tawsi. Ano? Medyo maalat ng konti. Spicy kasi nilagyan ko ng, ay wait. Sorry. Nakalimutan ko kasi guys eh. Di ako nakapag lagay ng sili. Actually, nalagyan ko na to kanina. Para dagdag ano, lasa, maanghang. Eh, gusto ko pa rin eh. Eh, alam mo na, pag isda ang ating ulam ay meron tayong kasali. Pero ganyan-ganyan na lang. Thank you guys. At naglagay ako nito. Amen. Oh, para dagdag spicy. Adik. <laughs> Kain tayo guys. Anong subo sa inyo? Coffee. Hindi nawawala ang coffee pag may tanghalian ako. Sa umaga din. Medyo maalat lang ng konti dahil sa tawsi. Hindi ko na siya nilagyan ng asin, ano lang. Ito, then magic sarap, then tawsi, sibuyas, bawang, luya, and suka. Dahil sa tawsi siya, medyo maalat ng konti, pero ayos lang. Tamang alat lang. May konting asim, anghang. Ay, kasi akong sili, hindi ako nakabili. Kaya ito na lang nilagay ko. Spicy, chili mansi. Try nyo guys, masarap. Tansyahin nyo lang yung alat. Huwag na kayo maglagay ng asin.
Tapos na ako naglinis sa loob, sa taas na lang. Tulog pa yung mga alaga ko. So, kain muna ako. Tanghalian. Dati kasi puro ako prito eh. Sawa na, no?
Ay. Sorry. Ay. <laughs> Ay. Sarap. Sarap ng tawsi. Malamang manghang siya.
Ito na naman ako matulog ah. Tapos, nunod bukas doon. <laughs> Sabi ko, doon na naman ako sa ano matutulog mamaya. Sa kabilang kwarto yun, oh. Kasi may yung kwarto ko guys, tabi ng ano, kwarto ng driver. Eh wala kaming driver. Doon na naman ako matulog. <laughs> Solo ko yung kung dalawang kwarto. Nililinis ko naman. Para lang nilinisan. Sa labas kasi yung kwarto namin. Pero okay. Okay na yun. Mas gusto ko yung ganito kaysa doon sa loob. Kasi, mayroon ka bang privacy? Hindi ka may istorbo.
Pagtapos na yung trabaho ko, pasok na ako sa kwarto ko. Wala kasi kaming driver ah. Umalis. <coughs> Ewan ko. Bakit na sila ang tagalan ng driver? Sila na lang naghatid sundo sa anak nila. Si ma'am naghatid sundo ng mga anak niya sa school. Tapos, si sir naman pasok sa kumpanya. Hindi naman ko. Nililinis ng sasakyan nila. <laughs> Ang laki-laki ng bahay eh. Maglilinis pa ako ng sasakyan. Wow. Yung staff nila sa company, pag pumupunta dito, yan ang naglilinis. Mag-isa lang kasi ako eh. Pagtapos ko linis, pasok sa kwarto ko. Kaya ako naglalaba. Mabait naman kasi sila. Pag tumagla, lagi naman wala dito. Naglalaro ng golf. Siyempre, Korean mga yun. Punta sila dito kasi yung mga anak niya nag-aral. Araw-araw mag-golf. Solo ko yung bahay. So, every year, kailangan na lang bumalik sa bansa nila. Kasi mag-expire na yung passport nila. Kailangan mo na lang lumabas. Then, panibago na naman. Then, solo ko yung bahay. Solo yung dalawang van. Ako may-ari. <laughs> Pagpasukan na, balik na naman sila. Mga student visa lang kasi mga yan. Duh.
Ah, init. Awas-awas ang aking kape. Gising na yung mga bata. Kaya man na magluluto ng pagkain nila.
Mamayang gabi umaga. Ay, naka, ano, yung dakong dako ayan, oh, nakalagay. Palagi na doon, kasi maaga. Mainit pa. May pa na eh. Tingnan mo yung isda nila. Baka sunog na yung isang ulam. Ay, dalawang putahe. Tulo na? Oo, patay sila dito.
<laughs> Tulog pa yung isa. Gutom siguro. Dalawa lang sila. Kanya-kanya silang luto. Ah, ayaw ko kasi yung mamaya, ate, ate, nakakapagod. Yung hindi ka mapapagod sa trabaho, mapapagod ka sa kakatawag. <laughs> So, mas gusto ko yung ano, silent lang. Nagawa ko naman trabaho ko eh. Buti sila, hindi sila nagtatawag. Parang, bahala na sila sa buhay nila. Malalaki na kasi. Kala ko may tao. Chismosa lang. <laughs> Kanya-kanya silang luto. Hindi naman sila Pilipino eh. Tapos na. Ayaw kong magmukbang na marami ang ulam. Kasi madali akong mabusog. Budget ko kasi. <laughs> Thank you for watching, guys. Please subscribe for more. Bye. Coffee time.